Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Yun. Napansin nyo kanina dun sa ano, sa video na yon, may lalaking lumapit sa akin na nagtanong na nakamotor. Nakamotor siya, tapos nagtanong siya kung saan banda yung ano, yung Macatbong. Ngayon, dahil sa hindi naman ako parang pamilyar kung ano yun, tinanong ko sa kanya kung yun po ba ay bayan or barangay. Pero yung Macatbong ay part pala siya ng Cabanatuan. Doon sa may, kasi tinignan ko doon sa ano, sa mapa, barangay, doon sa may barangay Cabo ng Cabanatuan. Pasok doon, dire-diretso lang yun, Macatbong na. Yan. Buti na lang mayroong dito, merong ano doon, meriendahan dyan. Diyan siya siguro nagtanong kasi yan lang yung pinakamalapit na ano, maaring ano, pwede niyang mapagtanungan. Kaya naman, yun siguro, yun na siguro nakapunta sa kanya. Pero kanina sana, sabi kong titignan ko saglit sa ano, sa mapa ng ano, ng Strava para maituro sa kanya. Kaya ayun, buti na lang, marami pa rin mga good Samaritans sa paligid natin na willing at handang tumulong sa mga taong nangangailangan ng tulong. Yan. Kaya naman, sa inyo po lahat na ano, na nakakapanood po nito, tumulong kayo, huwag kayong mag-alinlangan na ano, na tumulong. Basta kung ano yung bagay na kaya nyong gawin, yun, ibigay nyo. Basta yan ba ay bukal sa kalooban ninyo na tumulong kayo, gawin nyo. Kasi wala namang masama sa pagtulong eh. Ang masama, yung wala kang nagawang mabuti para sa kapwa mo. Okay? So, yan lang muna ulit. Nagsishare ka lang ako kanina ng kwento. Pero tingnan nyo, may na-share na naman akong kwento sa inyo. Okay, sige. Next. Sa ngayon, ito na tayo ngayon. Andito na tayo sa provincial capital ng Nueva Ecija. Ito yung kanilang ano, provincial capital. Yan. Matatagpuan nyo yan dito sa ano, sa Palayan City.
Yan o. I love Nueva Ecija. Yan. So, yan yung provincial capital nila. Yan. Yan o, ganda. So, ang lawak ng ano ng provincial capital nila. Yan. Ito yung patunay na ano, yung sinasabi ko ay totoo. Na ang provincial capital ng Nueva Ecija ay ang, nakikita nyo na, bayan ng Bongabon. Ang bayan ng Bongabon, ito yung tinatawag nila na ano na, ito yung ano yung mga maraming tanim na ano mga sibuyas. Ito. Tignan nyo to. Ito yung puti. Tapos ito naman yung I love Bongabon. Yan. Tapos ito naman yung pula. At ang festival nila rito, tingnan nyo ito. Festival nila. Yan. Bongabon. Onion Capital of the Philippines, home of Sibuyas Festival. Kaya naman, dito sa Bongabon, Nueva Ecija, yan. Dito yung ano, dito yung taniman talaga ng mga ano, mga sibuyas, puti, wala. Tingnan niyo yung ano nila. Ipapakita ko sa inyo yung ano, yung kanilang farm. Pero sa ngayon, ewan ko lang kung ano kung kakatapos lang ng harvest nila or kung ano man. Wala akong idea kung nakakapag-harvest na sila o kung ano na yung procedure na ginagawa nila sa mga kanilang farm. So, ito yung sa harvest na sa likod, sa lawak. So, doon yung bunga, dito yung papasok. So, tayo ngayon, pero hindi lang din ano, hindi lang din sibuyas yung mga tanim nila rito. Kasi mga tanim na ano mga pechay, mga ganyan, no? Hinarvest pa lang nila.
Pero, tingnan niyo to. Ito yung landfill nila na taniman ng mga kwan. Ito yung mga taniman nila ng sibuyas. Yan. Yun nga lang ha, hindi ko alam kung ano na yung proseso na ginagawa nila sa ngayon. Kung at to this season ba, magtatanim ba sila, o nagpupunla pa lang, or kung ano man. Basta dito sa land area na to, dito. Tapos, pati rin sana sa kabila. Kita ko sa inyo. Ay, dito yung isa, ano, sa ibaw may tanim sila. Yan, kita nyo. Yan. Mga taniman ng ano ng sibuyas. So itong Bongabon, ito yung ano, yung merong pinakamaraming or halos sa lahat ng ano ng taniman dito, ang pinakapangunahing tinatanim nila ay ang sibuyas. Na kung saan, itong sibuyas na to, ito rin yung nagsisilbing sagisag ng isang bayan. Ay, tingnan nyo to, wait lang. Mas malapit to eh, tingnan natin. Tingnan nyo. Yeah. Ayan o, may tanim na yung mga yan. Ayan o. At ito, may tanim na hanggang doon sa dulo. Yan, may tanim siya doon. Di ko na tuloy maalala kung nung ay, pero wait lang. Nung ano, nung last na kwan pala namin dito, last time na tinakbo namin to, ongoing yung harvest nila eh. O harvest season nila ata noon. Kaya, yun. Yun yung naabutan namin. Tapos tingnan nyo naman, ganda ng view. Ang ganda pa ng view. Yun pa yung mountain, no? Eh, kita mo yung bundok. Yan yung bundok na yan, yun yung sa ano, yung pupuntahan natin sa Baler Aurora.
Sa ngayon, papunta muna tayo na sa ano, sa municipality or sa town proper ng Bongabon. Right after natin na ano, na malagpasan to ano, itong bayan ng Bongabon, eh, automatically nasa ano pa na tayo, San Luis. San Luis, Aurora. Okay, di bale, yan muna yung ano, yung update sa ngayon. Then, kita-kits na lang ulit mamaya para sa iba pang updates.